Hey mga inspired, kamusta kayo? At ngayon mga inspired, sa pupunta ngayon pag-uusapan po natin ng mga sikreto para hanapin ng lalaki ang atensyon mo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para hanapin ng lalaki ang atensyon mo is, minsan anim o pitong oras mo siya bago replyan. Yan ang unang sikreto dyan kay Inspired. Talaga namang kapag ginawa mo ang isang lalaki, talagang hahanapin ang atensyon mo. Sigurado yan. Lalo na kapag uh, sabihin natin may mga hindi kayo pagkakaunawaan, pwede rin. O kaya naman, hindi ka na niya masyadong pinapahalagahan. Let's say, di na siya, di na siya masyadong nagpaparamdam sa'yo. Nasasanay na siya, ikaw, ikaw lagi ang nagpaparamdam sa kanya. Ikaw unang lagi nagme-message. Ngayon, kapag nag-message siya, biglain mo, gulatin mo sa pamamagitan ng, eh, huwag mo siyang replyan ng maghintay ka muna ng anim o pitong oras. Eh, kay Inspired, bakit naman ganun katagal? Sigurado ba yan, hahanapin ng atensyon ko? Tiyak yan kay Inspired. Kasi minsan, mga isang oras, dalawang oras, wala pa yan eh. Tatlong oras, wala pa yan. Ano pa yan, kampante pa yan. Pero pag umabot na ng mga apat, limang oras, lalo na kapag anim na oras na, o pinaabot pa ng pitong oras, sigurado kay Inspired, iisipin ka na niya. Hahanapin ka na niya. At talaga namang magka-curious na yan kung anong ginagawa mo. Ba't di ka pa nag-reply? Sinong kasama mo? Nasaan ka? Okay ka ba? Mga ganun kay Inspired. Eh, pagka ganyan kay Inspired, okay ba yan? Okay yan. Paminsan-minsan gawin mo yan upang ang isang lalaki ay mamuni-muni niya ang value mo kapag wala ka sa buhay niya. Kasi minsan kaya hindi nagpaparamdam sa'yo, minsan kaya ka tinitiis, pinababayaan ka, ginoghost ka. At para bang di mo na maramdaman na mahal ka niya, ng boyfriend mo, ng asawa mo, sapagkat ka-inspired, sobrang needy mo. Kung lagi ang una nagpaparamdam, pinapakita mo ang baliw ka sa kanya. Nasasanay siya doon, nai-spoiled siya, lumalaki ang ulo niya, at masyadong siyang kampante ngayon. Ngayon, baguhin mo ang sitwasyon upang ang isang lalaki ay hindi magmayabang sa'yo, hindi siya maging kampante, at makaramdam din siya muli ng takot na baka mawala ka. Ka-inspired, muli mong iparamdam sa kanya yon. Yung pangamba at takot upang pahalagahan ka niya at upang hindi ka niya sayangin sa sa mga bagay na pwede mong subukan. Gawin sikreto upang ang isang lalaki ay talaga namang hanapin muli ang atensyon mo ka-inspired. At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para hanapin ng lalaki ang atensyon mo is magpaka-busy ka madalas. Yan ang pangalawa ka-inspired. Oo naman ka-inspired, isa yun sa mga sikreto talaga upang ang isang lalaki ay palaging hanapin ang atensyon mo at lagi niyang hingin o i-demand ang oras mo. Kailangan magpaka-busy ka. Kasi kapag ikaw ay lagi kang free, available, napakarami mong oras o panahon para sa kanya, palagi kang nandyan, talaga namang ang busy mo mag-reply, mayat maya ka nagme-message, mayat maya ka nagchat-chat, nagko-call, napaka-needy mo pa. Gusto mo palagi kayo magkausap o magkasama.
O nagkikita, eh ka-inspired, huwag kang ganyan. Dahil imbis na hanapin ng lalaking atensyon mo ay pagsasawaan ka niya. Gustuhin man niya o hindi. Gusto mo bang mangyari yon? Pagsawaan ka ng lalaking minamahal mo? Yung lalaking pinapahalagahan mo, pagsasawaan ka? Yung ama ng mga anak mo, pagsasawaan ka. Yung boyfriend mo na matagal mong minamahal ay pagsasawaan ka. Sapagkat napakarami mong panahon palagi sa kanya. Dapat binibigyan mo siya ng pagkakataon o binibigyan mo ng pagkakataon ng isa't isa, ninyong dalawa, na mag-grow at ma-miss ang isa't isa. Hindi yung napaka, akala nyo talaga, no? Akala nyo talaga mawawala ang isa't isa eh. Hindi lang makapag-update, hindi lang makapag-message, hindi lang agad makapag-reply. Eh kung ano-ano nang iniisip mo, kung ano-ano nang iniisip nyo. So yun sa mga talaga namang pwede mong gawin upang ang isang lalaki hindi ka pagsawaan at talaga namang lagi nang hanapin ang atensyon mo, magpaka-busy ka. Dapat maghanap ka ng mga bagay na alam mong pagtutuunan mo rin ng oras mo na kung saan mag-grow ka doon, madadagdagan ang value mo doon, lalaki ang kita mo, kikita ka doon, o gaganda ka doon, sa sexy ka doon, sa bagay na ginagawa mo. Makakatulong ka sa iba, mga ganyan, hindi yung puro love life, hindi yung puro lalaki. Kasi kapag puro ka love life, puro ka lalaki, puro ka kalandian, eh walang mangyayari sa buhay mo. Magiging low value ka. Sapagkat wala kang nararating at wala kang nagagawa para sa buhay mo at sa sarili mo. Puro ka kalandian o puro ka lambing, puro ka boyfriend, puro ka na lang lambingan ang nasa isip mo. Mabilis kang magtampo, mabilis kang magduda. Napaka-demanding mo, napaka-needy mo. Ang maiisip ng lalaki, nakakuha siya ng low value na babae. Ang maiisip ng partner mo ay low value ka. Sapagkat ganyan ka, ipakita mo high value ka. Tamang high value, busy yan. Yung mga high value na babae, lagi may ginagawa yan. Yung mga high value na babae o matataas ang halaga na babae, sila yung mga babaeng talaga namang may pakinabang sa ekonomiya, may pakinabang sa mundo, may pakinabang sa buhay ng iba. Hindi yung nakatunganga lang sa bahay at lagi naghihintay ng chat niya or message niya. Huwag kang ganyan. Magpaka-busy ka upang ang isang lalaki ay magkaroon ng tsansa na isipin ka, mamiss ka, hanapin ang atensyon mo, at siya ay maging needy sa'yo at hindi ikaw ka-inspired. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para hanapin palagi ng isang lalaki ang atensyon mo is, huwag mo naman siyang awayin palagi o sungitan palagi. Ka-inspired yan ang pangatlo. Kapag yan ang ginawa mo, ay talaga namang hindi niya hahanapin ang atensyon mo sapagkat ang atensyon mo ay napaka-toxic para sa kanya. Huwag mo siyang palaging awayin. Huwag mo siyang palaging sungitan. Diba? Kasi yung iba, yung iba sa inyo magtataka o magagalit, magtatampo, malulungkot sapagkat yung partner niya, yung asawa niya, yung boyfriend niya, ay iniiwasan siya. Naiinggit ngayon siya sa iba. Kaya inspired, huwag ka kasing lagi ng away. Yung iba lang sa inyo, aminin mo. Kung hindi ikaw ganyan, ay mabuti. Pero kung ganyan ka, Na lagi kang masungit, alam mo lagi kang mga away, lagi kang may toyo, masyado kang pabebe, di ba? Lagi kang nagsusuplada, nilalambing ka na lahat-lahat, sinusuyo ka na lahat-lahat, binibigay na lahat sa'yo, para nakukulangan ka pa, parang ano pa, hindi pa okay sa'yo, nakasimangot ka pa, bumubulong-bulong ka pa, parang kang bubuyog, ka-inspired, matuto kang makontento, magpahalaga sa partner mo, sa kanyang effort. Huwag mo siyang palaging sungitan, huwag mo siyang palaging awayin upang ang partner mo ay mas lalo kang mahalin. At kapag nangyari yan ka-inspired, mas lalo kanyang hahanapin sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki mas lalong talaga namang mahalin ka. Kasi hindi ka niya mas lalong mamahalin kapag ganyan ka. Baka hiwalayan ka pa niya. Gusto mo ba hiwalayan ka niya? Or gusto mo ba lokohin ka niya? Ipagpalit ka niya sa iba? Gusto mo ba mambabae siya? Manchicks? Gusto mo ba maghanap siya ng kalinga ng iba? Gusto mo ba maghanap siya ng kapayapaan sa iba? Gusto mo ba maghanap siya ng lambing sa iba? Gusto mo ba magkahanap siya ng kalandian na iba? Gusto mo ba na maghanap siya ng katahimikan sa iba? Talaga naman sa piling ng iba, ka-inspired. Huwag kang maging ganyan. Itigil mo yan upang ang lalaking mahal mo ay laging gustuhin na makita ka, makausap at makasama ka. Lagi niyang hanapin ang atensyon mo sapagkat hindi ka ganyan, ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para hanapin palagi ng lalaking atensyon mo is painitin siya paminsan-minsan. Yan ang pang-apat ka-inspired. Anong ibig mo sabihin ka-inspired na painitin siya paminsan-minsan? Anong ibig sabihin nun? Alam niyo na yon. Hindi na kayo mga bata, hindi tayo mga bata, mga may edad na tayo. Siyempre, yung lalandi-landiin mo, aakitin mo, dirty talks paminsan-minsan, di ba? Upang yung lalaki, laging ganahan sa'yo. Hanapin ka palagi. Eh, ka-inspired, nakakatulong ba yun? Pagka medyo nilalandi ko siya or inaakit ko siya, hanapin niya ba ako? Oo naman, may isip. Malaki ang dagdag niyan, puntos para ang lalaki hanap-hanapin ka talaga. Gusto mo ba na iba ang hanapin niya sapagkat iba yung lumalandi sa kanya? Hindi ba pwedeng ikaw na lang ang lumandi sa kanya? Hindi ba pwedeng ikaw na lang ang mangakit sa kanya? Hindi ba pwedeng ikaw na lang ang mag-dirty talk sa kanya upang ikaw ang hanapin niya? Ikaw ang maalala niya, ikaw ang maisip niya, ikaw ang kasabikan niya, at ikaw ang gustuhin niyang makausap muli at hindi ang iba, ka-inspired. Talaga naman, maging ganyan ka paminsan-minsan upang ang lalaki ay madagdagan ang gana sa'yo. Huwag kang boring. Imbis na lagi kang mang-away, imbis na napaka-boring mo, ay maging ganyan ka paminsan-minsan sa kanya. Painitin mo siya. Alam mo na kung paano yan. Ang mga babae, magagaling yan. <laughs> Hindi naman lahat. Pero yung iba sa inyo may edad na. Alam niyo na kung paano painitin ang asawa mo. Alam mo na kung paano painitin ang boyfriend mo, ang partner mo, lalo na ang mister mo. Alam mo na kung paano siya hawakan. Bulungan talaga namang, di ba, yung gisingin mo yung ano niya, sundalo niya, yung asawa mo, di ba? Kung paano uh, painitin mo ang kanyang bulkan. Painitin mo ang kanyang, huwag niyong painitin yung ulo.
Yung ulo sa taas, huwag niyong painitin lagi. Kaya kayo nag-aaway eh. Inaaway mo palagi, uminit ang ulo sa'yo. Ibang ulo ang painitin mo. Talaga naman ang lalaki ay makakaramdam ka talaga ng kanyang kakaibang galawan at kanyang mga salita. Talaga naman ikaw lagi ang hahanapin niya. Mas lalo siyang gaganahan sa'yo kapag ang lalaki ginaganahan sa'yo, palagi kanyang hinahanap. Kapag ang lalaki ginagan- ginaganahan sa'yo, palagi siya nagpapantasya sa'yo. Kapag ang lalaki ginaganahan sa'yo, palagi niyang gustong makita, makausap o makasama ka. Dapat maging ganyan ka paminsan-minsan upang hindi mapukaw ng ibang babae ang atensyon niya at sa'yo lang. Ka-inspired. Sa iyo sa mga sikreto upang ang lalaking mahal mo ay ikaw lang ang ibigin. Ibig niyang laging makita ka, makausap o makasama ka-inspired. At malimang sikreto mga ka-inspired upang hanapin palagi ng lalaki ang atensyon mo is hindi ka dapat palaging papansin sa kanya ng panlima at pinakahuli, ka-inspired. Totoo yan. Alam nyo, pag ikaw lagi kang papansin sa boyfriend mo, lagi kang papansin sa mister mo, sa partner mong lalaki, sa mahal mong lalaki, lagi kang nagpapapansin, K S P ka. Ang lalaki talaga namang imbis na hanapin ang atensyon mo, ay baka gumawa pa ng paraan upang magdahilan para hindi mo na kayo magkita, magkausap o talaga namang magkasama. Sapagkat sobra ako magpapansin, ayaw na mga lalaki ng ganyan. Ang gusto ng lalaki kami, medyo nahihirapan kami, nasi-challenge, naghahabol. Gusto namin yung ano, may, may, may challenge, hindi yung babae nang luma, kusang lumalapit sa amin. Diba? Eh, tandaan mo, napakahalaga ng validation. Masyado mo siyang binabalidate kapag lagi ka nagpapapansin. Eh, paano ba nangyayari na nagpapansin ng babae? Maya't maya nagsisend ng message, maya't maya nag-update, maya't maya nagtumatawag, maya't maya gusto video call, maya't maya gusto mag-reply, maya't maya talaga namang gustong magkayakap, paghalikan, talaga namang maglandian. Eh, napaka ano mo nun, ka-inspired, papansin mo nun sa kanya. Minsan, alam mo naman busy yung partner mo, nangungulit ka. Busy yung asawa mo, nangungulit ka. Masyado kang papansin. Diba? Pati mga kaibigan niya, kinukulit mo para lang, para lang magkausap kayo. Pati kamag-anak niya, pamilya niya, talaga namang nagpapapansin ka din doon para lang sa kanya ka-inspired. Tigil mo yan, ang gusto ng lalaki, yung babae hindi papansin. Upang ang lalaki laging hanapin ang atensyon mo at mas lalo kanyang mahalin na huwag ka maging ganyan, maging totoo ka sa sarili mo. Talaga maging ano ka, simpleng babae. Isang babaeng hindi kailangan gawin ang bagay na yan upang mas lalo siyang ibigin ng lalaki sapagkat siya ay may tiwala sa kanyang sarili. Maging kumpiyansa ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan magpapansin sa kahit sinong lalaki, lalo na sa partner mo, sapagkat ka-inspired. Kung magpo-focus ka na lang sa sarili mo, ay doon mas lalo kanyang mamahalin, kababaliwan at hahabulin. Mag self-improve ka na lang kaysa laging magpapansin sa partner mo. At ang lalaki laging hahanapin ang atensyon mo, ka-inspired.
So mga ka-inspired lang po, maras lang po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog dito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay po subscribe mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, ay message lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko at pakichat lang po ako sa Messenger. Ako mismo magre-reply sa message nyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-iingat po kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!